Wala sayaw dia.
O di oy.
Oh. Celestial.
Hello guys, mga katikang natin dyan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw, Linggo. So dito kami sa Bogo City sa isang uh, malaking uh, tindahan. Mamili tayo ng mga gamit para sa bahay ni Marby. Madami-dami po yung mga gamit na bibilhin natin. Ang ibang item natin dito sa second floor. So uh, umakyat kami dito. So pagkatapos nito, balik tayo sa baba sa ground floor. Nandoon din ang mga gamit para sa kusina. Dahil madami-dami to, pagkatapos namin to mabayaran, ipa-deliver natin para mapadali. Kasi kapag uh, kami ni Bro Tata maghakot nito, baka maubusan tayo ng oras. Mag, uh, mag-sit up pa tayo nito sa bahay nila ni Marby. Galing dito sa Bogo City, magbiyahe pa tayo patungo doon sa lugar nila. So ngayon po ay laging umuulan. So uh, kanina nga ang lakas ng ulan dito sa Bogo City. So sana doon sa lugar nila ni Marby walang ulan ngayon. Maraming salamat talaga sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating Grace. Maraming salamat. Napagawa natin sila ng bahay. Bukod sa maganda, malaki-laki pa, super komportable po sila. So malaking bahay, bagong bahay, bagong mga gamit. Matagal-tagal po kaming nag-ikot-ikot dito sa loob ng uh, tindahan. Namimili kami ng mga gamit para sa kanila. So hindi po talaga madali mamimili. Fast forward lang po yung video natin para hindi masyadong mahaba. May mga kulay na request sa ating sponsor na hindi natin na uh, mabili. Pero sige lang, basta ang item nabili po natin. Marami pa kaming mga gagawin bukod dito sa pamimili. Ihatid pa namin to. Pagkatapos isit up. Isit up namin doon sa loob ng bahay nila. Pagkatapos mayroon pa tayong salo-salo nito. So ang uh, bigas natin at groceries bukas na lang siguro. Uh, parang hindi nakakayanin sa oras. Mula dito sa Bogo, magbiyahe pa kami patungo doon sa lugar nila. Sana hindi tayo magabihan ngayon. Tapos na pong na, nakuha namin lahat ang mga item na bibilhin natin dito sa second floor. So bababa naman kami doon sa ground floor para sa mga gamit sa kusina. Like mga kaldero, uh, kawali, mga sandok, mga baso, doon sa baba sa ground floor. Dito sa ground floor, ang inuna namin ang uh, floor mat. So ang napili naming kulay, ito po, bagay ito sa bahay nila. Dito pala tayo ngayon sa G and L Marketing, uh, isa sa malaking tindahan dito sa Bogo City. So dito kami namimili kapag uh, marami ang bibili natin. May V I P card tayo dito. Uh, may discount yung ibang mga item. Hindi man lahat ng item may discount, pero at least maka-discount tayo.
Lahat ng mga item na pili namin, dinala namin agad sa counter. So dito lahat nakatapok sa counter. So shout out sa mga trabahante dito ng followers natin. Shout out sa inyo. Ang kaldero lang ang wala dito. So sa labas natin bibilhin. So medyo gutom na kasi alas dose na ng tanghali. Binayaran namin agad pagkatapos uh, kumain muna kami.
Yan na, uh, mananghalian muna kami bago kami umalis. Bago namin ihatid yung mga gamit ni Marby. Ay, tapos na kaming nangumpra.
Man, chicken ka bro? Dua.
Pero okay ngayon.
Bukan kan eh?
Yan po, uh, super gutom na. Ate Nida sa atin Grace, uh, shout out. Maraming salamat po sa inyo. Yan, kumain muna kami ate. Yan, mayroon tayong ano dito, lamang loob na adobo. So taga dalawang kanin po kami <laughs> dahil gutom na po. So pagkatapos nito, mabiyahe naman tayo patungo sa lugar nila ni Marby doon sa Anapog, uh, San Remigio.
Kain muna kami guys.
Yan po, pagbalik namin dito sa tindahan, nakaready na po yung uh, delivery truck. So nakahanda na yung mga item, inilabas na nila para ikarga. So ito po, madala to lahat, makarga to lahat. So isang uh, trip lang to, isang biyahe lang patungo sa lugar nila, nila ni Marby. So kami po ay magkumboy lang po kami sa kanila. Ito po yung mga ginagawa namin ngayong araw. So bising-busy po ang kuya po niyo Rene at Kuya Tata. Bising-busy po. Pagkatapos nito, pagkatapos doon may hatid namin, eh mag-edit naman tayo, mag-upload at saka magkaproblema din tayo sa internet, sobrang hina. Pagkatapos nito, asikasuhin naman namin ng uh, mga pagkain para sa salo-salo bukas. So ito po ay maraming salamat sa panonood po ninyo lagi sa aming uh, YouTube, sa aming F B.
Yan po, lagi po kaming nagpapasalamat sa ating uh, sponsor. Salamat talaga. So, marami tayong uh, napasaya, lalo na sa mga taong napabahayan natin. Hindi man lahat, pero hangad din natin na maparami. Maparami ang ating uh, matutulungan. So yan po, patuloy po sa pagkarga. Diyan lang kayo. Ihatid natin ito mamaya.
Marbe.
Ano yung mga gamit?
Ano tayo mga gamit?
So yan po guys, ah. Yan, ah, nakarating na kami dito. So ang lakas ng ulan kanina sa Bogo, buti na dito walang ulan. So nandito na po lahat ang ah, mga gamit po. So sa ngayon po, ngayong araw mga gamit lang muna. Bukas yung uh, grocery at bigas. So ngayon ang mga gamit muna. So ni, ni, mga gamit natin, no? Dami. Dito pa. So, na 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 yung mga gamit. <laughs> Oh, wala sayaw dia.
Salamat. Salamat. O di oy.
Oh.
Sige tayo.
Perlesial.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Oh, so yan po, ah, salamat uh, Ate Nida. So ngayon uh, kanina umaga talaga, umaga talaga kaming pumunta sa Bogo City. So hindi po madali mamili mamili ng mga gamit. So ito po, madami-dami po ito. So mamaya i-ano natin, i-set up natin to sa loob lahat. So ang solar lights dito, marami ang solar lights. Ang solar lights natin, ang una nating i-install para mainitan na, uh, makailaw na sila ngayong gabi. Ha? Ang una nating i-install ang uh, solar lights, pagkatapos ang floor mat. Pagkatapos ng floor mat, ang mga gamit naman. So madami-dami to. Pakpak again, dapat! Yay! <laughs>
Salamat, Salamat, Ate Nida.
Oh.
Salamat.
Oh, sige. Ang una na tong kuanon.
Solar lang.
Na asa ti mong kutsilyo kani siguro? Kanawa ko ni. Kani ang imong sa amin Marby ibutang dinhi dito.
Kami ni Marby.
Kanawa na adri ang solar lights. Kani kuha pa kutsilyo tay.
Ano ko sila Damar be?
Lamisa.
Sige lang, iputol na. Kini ko no.
Dali na bisada.
Hmm, na.
O dili. Amo na.
Mga solar.
Ah, nani.
Lato solar.
Ito ang solar lights. So habuatan na ang solar. Habuan niyo. Butang dia. Butang kay ato na ato na siyang assemble daan. Oh. Ito po, solar lights, pito yung solar lights natin.
Hmm. Magsintir mo ni si kuan.
<laughs> Magsantil mo. <laughs> Ah, sige. Yan po, ang mga kapatid po ni Marby po ang uh, umakyat sa taas paglagay ng uh, solar panel. So ang niyog po ay hindi pa naputol, bukas paputulin ang niyog. So yan po, patuloy po sa pag uh, install si Bro Tata. Hindi tayo maka-upload ng uh, mahaba guys kasi napakahina po yung internet. So may karugtong po ito. May karugtong. Salamat sa inyong lahat. Uh, Ate Nida, maraming salamat. May karugtong po ito.